Hello guys! Nandito kami ngayon sa Homapon, Legazpi City. Titingnan natin yung bahay na kinuha namin sa Imperial Homes Developer. So, ito yung bahay. Kinuha namin to 1 year, 18 months ago, kinuha namin siya, no? So, papakita ko sa inyo. Ayan siya. Sabi ni engineer, tapos na siya. Tapos may ano ng tubig. So, dito yung parkingan ng aking sasakyan sa front. Dito yung sa electricity. And yan, naka-tiles na siya. Yung tiles niya is color white. Yan. Ito yung, dyan ilalagay yung battery ng solar panel. 1,200 kilowatts. 24 hours solar panel solution. Tapos yung sa electricity. Pupunta tayo sa CR. Dito, salamin siya. Hindi pa nagagawa. Pwede dyan bedroom or office. So ito yung sa likod, service area. Provision for service area. Dito yung lababo, yung sink. Ayan. So dito, papalagayan na lang ng color roof. Ayan, color roof na lang. Ito yung CR. So may shower na siya. Malinis naman yung turnover niya. Aalisin naman. Tapos dito in the future, pwede ko siya dito pa-expansion kasi meron pa dito. So hati kami niyan. Yung sa kapitbahay ko <laughs> and ito sa amin. So ito yung sa amin, half. So dito pwede dito bedroom or office. Tapos pwede din slab dito and slab dito and slab doon sa front. Kung mangyari yan, pwedeng another CR dito or bedroom, tapos bedroom doon sa taas or bedroom dito. So maraming mamamaximize mo yung space. O, ayan na siya, no? Pupunta tayo sa taas.
Maganda yung hagdan kasi malaki, kahit dalawang tao magkasalubong ay okay lang. So, ganito siya dito sa taas. Dito pwede dito maglagay ng table or pag halimbawa na slab na siya or balcony, pwede dito. Tapos yung bedroom niya, one bedroom, two bedrooms. Titingnan muna natin yung isa dito sa likod. Pagpasok mo, may mga switch na siya and may smoke detector. Ito, yung divider niya, Hardiflex. So, makapal siya, matigas and matibay. Tapos, ito yung sa likod. Nandito tayo ngayon sa taas. Let's go to another bedroom with smoke detector and may bintana. So, ito. Dito yung emergency light. Okay, so let's go downstairs. Yan. Yan siya, no? So, ayan. Ang monthly namin dyan sa Pag-ibig, 15K monthly. Yung mga gustong kumuha, mag direct message lang sa asawa ko, Shiela Marie Sabalboro. I-guide namin kayo kung paano makakuha. Thank you for watching video.